Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Kisha B. Samonte at ngayong araw ay tatalakayin ko po sa inyo ang pang-apat na pananaw ng perspektibo ng globalisasyon ayon kay Goran Tabor 2005. Ang globalisasyon ay hindi isang modern invention kundi may malalim na kasaysayan. Tinutukoy niya ang anim na alon ng globalisasyon na nagsisimula pa noong sinaunang panahon. Sa pananaw niya, ang pandaigdigang ugnayan ay matagal na umiiral, hindi lamang resulta ng makabagong teknolohiya, bagkus nakaugat sa mga pangyayari pampolitika, pangkultura, pangkalakalan at pangrelihiyon. Ayon sa kanya, ang globalisasyon ay nagsimula dahil sa pangyayari na ganap sa kasaysayan at maaaring marami itong pinagatan at naging sanhi ng globalisasyon. Ang ilang halimbawa nito ay pananakop ng Imperyong Romano bago ipinanganak si Kristo. Nagpalawak ito sa kalakalan at ugnayang pangkultura buong Europa at Mediterranean. Ang pangalawang halimbawa naman ay paglaganap ng Kristyanismo at Islam. Noong ika-4 hanggang ika-8 siglo, lumaganap ang Kristyanismo sa Europa at ang Islam mula sa Gitnang Silangan hanggang Espanya at Timog Asya. Nilantag nito ang pandaigdigang network ng pananampalataya sa isahan na relihiyon at malawak na teritoryo. So ayon din sa pananakop ng Imperyo Romano ay dito napakalat at napalawak ang kalakalan, ugnayang kultura sa Europa at Mediterranean. Dahil sa pananakop ng mga Imperyo Romano ang ilang bansa at nasakop nito ang Belgium, Switzerland, Italy, France at maraming bansang malapit pa rito. At sa pagpapaganap ng Kristyanismo at Islam naman ay epekto nito ang kumalat sa buong Europa matapos gawing opisyal na relihiyon ng Imperyo Romano at Islam noong ika-8 hanggang ika-7 siglo. Lumaganap mula Gitnang Silangan hanggang Hilagang Afrika, Espanya at Timog Asya at nagbigay ng daan sa pandaigdigang network ng pamantayan at pagkakakilanlan ng mga mamamayan na relihiyon. Ang pangtatlong halimbawa naman ay ang kalakalan sa Mediterranean. Noong gitnang panahon, ginamit ang pampang ng Mediterranean para sa malayuang kalakalan ng produkto, ideya at kultura sa pamagitan ng Europa, Afrika at Asya. Ang epekto naman nito ay naging sentro ng politika ng produkto gaya ng seda, pampalasa at ginto. Naging daluyan din ang ideya at kultura mula Europa, Afrika at Asya. Ang pangapat na halimbawa naman ay ang pag-usbong ng pagbabago sa Italia noong ilang panahon, nagpausbong ng bangkong panlipunan sa Florence, Venice at iba pang lungsod Italiano ay nagbigay daan sa mas organisadong pandaigdigang sistemang pinansyal sa Europa at noong makabagong simula naman ay noong ika-21 na siglo, lalo pang pinabilis ng teknolohiya ang global na ugnayan. Noong 1956, naitala ang paglalagay ng unang transatlantikong cable para sa Pilipino na nag-uugnay ng Estados Unidos at Europa. Noong 1956 naman ng satellite ang unang buong letrang larawan sa mundo mula sa kalawakan, nagbigay perspektibo ang buong planeta, kasama na rin rito ang makabagong simula ng malawakang epekto ng pag-atake ng Twin Towers 9/11 noong 2001 na pagtaim ng pandaigdigang kamalayan sa isyung panseguridad at iba pang isyung pandaigdigan, at dahil sa mga ito, ang mga epekto nito ay mas mapabilis ang mga telepono at mas mapabilis rin nito ang real-time komunikasyon at pandaigdigang transaksyon. At nung larawan naman sa daigdig mula sa larawan at makataong katulong sa pagbabago pandaigdigang kamalayan noong pandaigdigang krisis. Noong pag-atake ng Twin Towers sa 11/2001, nagpabago sa pananaw tungkol sa seguridad at ekonomiya at diploma. At yun lang po, maraming salamat sa pakikinig.